Lakas ng pana.
Narinig mo talaga, no? Huli. Ang kawala yan? Sapul.
Sapol?
Sapul.
Ayun. <laughs> 1-0 mga idol. Sapol daw. Ayun.
Native.
Laki.
Ay.
Hindi, Gloria lang.
Gloria.
Arroyo, Gloria Arroyo mga idol. Pero pwede na yan mga idol. 1-0. Tawag na. Ayan, magandang araw po sa inyo lahat mga idol. Luzon, Visayas at Mindanao. Maligayang pagbabalik. So bali ngayon mga idol no, ay mag-spear fishing adventure ulit kami. Ayan. Pero bago ang lahat mga idol, ay hingi po sana ako ng suporta sa inyo sa pamamagitan ng pag-like, share at subscribe mga idol. Ngayon, pagka naka-subscribe na kayo mga idol, pakipindot na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga bago naming ipapalabas na mga video mga idol. Ayan, kasama ko ulit mga idol yung mga anak ko. Ayan. Ayan si Alcaspat mga idol, nandun na. Dito ulit tayo sa ilog mga idol. Subukan ulit natin mamana. Doon tayo sa baba.
Mayaman talaga dito na pala. Kasi mo, halos <laughs> wala akong makitang tao.
Oo.
Na, puro nasa loob, kumakain, nagtitimple na.
Oo. Ano eh. Talagang ganun ang buhay na. Mayayaman sila kaya malalaki bahay nila. Ayan mga idol oh. Lalaki ng mga bahay dito mga idol. Ayan oh, ang gaganda ng bahay oh. Nasa taas sila. Bali mga may-ari niya mga idol. Karamihan dyan mga kano. May-ari ng mga malalaking bahay dyan. Uy, kahoy na ko. Ganda pala dito mga gatong eh. Ang daming gatong mga idol oh. Ayun oh.
Gatong kasi ginagamit namin sa bahay mga idol kasi mahal yung gas. Magkano na gas ngayon, nak? 800 na, no? 800 na nga mga idol.
Bakit dati pa? Magkano dati?
Ah,
Magkano dati?
ano lang dati, 650 ba yun? O 600? Parang 600 yata yun.
Lagasin na.
Sa aligas, anak.
Oo, lagasin.
Ay, ito, oo. Dah, oo nga. So, kung may lamba tayo, no? Ang dami pa naman.
Kasi maliliit. Maliliit.
Pero pwede na yun, no? Paksiw yun. Masarap yun sa paksiw, aligasin.
Dito nga dadaan pero hindi ako nahihirapan. Yung mga tao. May ask kaya yan dyan ba?
Ah,
May ask kaya yan dyan.
oo ah.
Ha?
Meron yan, ahas dyan. Andyan, no?
Ang laki ng butas yun.
Kakawayanan yan, eh.
Posible wala yan. Ano
Oo, ah, mayroon yan.
Tago lang yung ano.
Tuga natin. Ayan, ayun, maganda yun.
Dalawa yan.
Dalawa, no? Pag nakarami.
Ay. Sino yung sisid? Sisid? Ikaw?
Sino si Sisid, nak? Ikaw? Baka may mga native na naman yun doon, no? Sana makahuli tayo mga idol.
Yung pag ano, ano din.
Ala, baka ano rin yan, no? Diyan lang yung nilagay chinilas mga idol. Pagbalik, wala na yan. <laughs> Inaanod na pala.
Tingin mo.
Akit mo station?
Uy, saan pa kayo? Dito na lang.
Di, dyan oh.
Bakit naman yan?
Ayun oh, dyan. Dyan kasi may mga native dyan mga idol. Dyan oh. Sa mga bato-bato na yan. Kaso parang medyo malabo, no? Nak, no?
Hapon na eh.
Sana unang sisid. Huli agad. Unang sisid, huli agad. Dito lang tayo mga idol, di tayo ganong tumabi sa kanya. Medyo malabo yung tubig. Labo, no? Ta. Sayang.
Ang lakas nun, narinig ko yung tunog pa.
Oh, lakas nga eh.
Sayang.
Lakas ng pana.
Narinig mo talaga, no? Huli. Ang kawala yan? Sapul.
Sapol?
Sapul. Sabi na nga ba eh.
Ayun. <laughs> 1-0 mga idol. Sapol daw. Ayun.
Native.
Laki.
Ay.
Hindi, Gloria lang.
Gloria.
Arroyo, Gloria Arroyo mga idol. Pero pwede na yan mga idol. 1-0. Tawag na. 1-0 na kagad. Lupit, lupit talaga ni Alcaspat. Ta.
Tagas dugo. Pero parang yung dugo niya parang tao eh.
Sa lakas ba naman ng pisik eh.
Tagas dugo eh.
0. 1-0. 1-0 mga idol.
Ay nako, ang pogi ko talaga.
Sige nga, patingin nga. Oo. Tamo, hindi ka nga tumitingin sa camera. Kung talagang pogi, titingin sa camera. Sige nga, oh. Sige nga. Oh. Oh, hindi ka nga tumitingin. Para makita nila na talagang totoong pogi ka. Oh, sige, sige, sige nga. Oh. Sige. Oh, hindi mo nga inaano eh. Takot. Pero pogi ka naman talaga, nak. Ayaw mo lang ipakita yung mukha mo sa camera. Mahiyain ka lang. Ayan, mga idol, oh. Mukhang may titirahin na naman. Boom!
Wala pa.
Mukhang hindi yata tinamaan ah.
Sapul.
Uy, sapul!
Sapul, mga idol. 2-0.
Idol, 2-0.
Ay, ne.
<laughs> 2-0.
Ne. Oh, ne. Laki niya mga idol, oh.
2-0 mga idol.
Laki niyan.
Oo. Good size.
Plapla.
Good size. Sabi ni Ramjo at saka ni Ramil. Good size na yan mga idol. <laughs> Good size na yan mga idol.
Blessing, blessing.
Oo. Oo ah. Oh.
Blessing.
Blessing.
Good size na yan mga idol.
<laughs> Blessing.
<laughs> Oh. Ha. Alam nila si Ramjo lang marunong at saka si Ramil. Tayo din marunong din tayo magsabi ng good size na yan mga idol. <laughs> Oh.
Blessing.
Oh. Ha? Okay, mamaya ulit mga idol.
Ay, medyo bato-bato.
Ayan, mukhang may titirahin na naman mga idol. Mukhang may titirahin na naman. Boom! Mukhang hindi.
Sapul.
Uy, sapul na naman.
Sapul.
Aray! Good size mga idol. Sapul na naman. Ay, sapul nga talaga.
Blessing.
Blessing. Blessing. Blessing. Good size na naman mga idol. Ha.
Blessing na naman.
Good size na naman mga idol. Grabe no. Tagos talaga no. Diyan, yan. Pag ganyan. Uy. Ito.
Tanggal pa nga.
Talagang sa bunganga pa umano yun, no? Oh, tas ako na.
Nagkabingot yo. Diba? Nagkabingot.
Uy! Patay na yan! Patay na yan! Wala na.
Tingnan ko.
Wala na. Mano na yun. Wala na yun.
Good size, good size.
Pumunta doon eh. Good size. Sayang mga idol.
Sapul.
Uy! Hay! Sa pool mga idol. Sakto pagbukas ko ng camera mga idol. Sa pool. Malaki.
Wala.
Uy!
Balas na ba to?
Malas. Uy!
Ay.
Meron pala eh. Meron pala eh. Tuhog pala eh. Eh, pinapakaba mo naman ako na.
Blessing.
Huwag mo naman akong pakabahin.
Blessing.
Blessing yan eh. Oh, baka makawala na naman. Tuhugin mo muna.
Ayusin na.
Baka makawala na naman.
Matuto sa pagkakamali.
Matuto sa pagkakamali.
Ayusin, ayusin.
Yun! Oh, yun oh, yun oh, yun oh. <laughs> Baka mabasa.
<laughs>
Baka mabasa yung cellphone natin. Cellphone lang to, baka mabasa. Wala na tayong magamit. Pang-upload.
Ano, pambili.
Baka mahinto bigla yung ano natin, pagbablog natin. Sayang naman. Hindi na enjoy ang buhay pag nasira ang cellphone.
Pababa bakla eh.
Baka may papanain. Ay. Ano? Lipat tayo? Ha?
Nilamig na ako.
Lipat tayo?
Nilamig ako.
Nalamig ka na?
Oo. Ayun na.
O, di damit na.
Uwi na, uwi na.
Uwi na, uwi na. <laughs>
Nanginginig pati pag lamig eh.
Nanginginig ay. <laughs> Uwi na mga idol. Nanginginig. Nanginginig na yung taga-sisid. Uwi na kami mga idol. Nanginig na yung taga-sisid mga idol. Nak. Kay. Kay. Ayaw sumagot. Ayaw, ayaw lumigot eh. Ayaw.
Guys, sila to kay. Ano?
Oh. <laughs> Sabay dyan na lagi.
Uwi na kami mga idol. Nanginig na yung kasama ko, si Alcas Pat.
Hello.
<laughs> Takbo! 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 Yan mga idol, uwi na kami. Nanginig yung taga sisid mga idol. Kaya hanggang dito na lang mga idol. Maraming salamat sa suporta nyo sa channel ko mga idol. Bali, doon pa kami uwi mga idol oh. So yun lang. Maraming salamat. Shout out nga pala kay Ma'am Eileen GS. Ayan, shout out sa'yo ma'am sa laging pagko-comment. At sa lahat pala ng mga ano, mga subscribers namin dyan. Salamat sa mga solid subscribers, sa mga silent viewers. Yan, maraming salamat po sa inyo lahat. So, hanggang dito na lang po. Maraming salamat.